Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Good morning, guys. I'm back. Welcome to my YouTube channel. Oh, nakaano na ako, guys. Um, one point four kilometer run today. Lumabas ako ng bahay is five twenty-three. Tapos, ano na? Ano, five twenty-three? Naka something five, five fifteen. Naka twenty minutes run ako. Nasa one point three kilometers sa point four na. Um, run at lakad, run at lakad yan. Tapos, yun, ako lang mag-isa. Ako lang isa, wala akong kasama. Ayan, namiss ko to. Miss ko tong channel ko. Ay, nako. Yan, dito lang ako, takbo sa my school. Tapos doon. At later on, punta ko dun sa phase two. Kung may paakyat ng kaunti. So, yun. Update, update lang. So, see ya mamaya, guys. Morning. Ah, I'm still here, guys. Running, running. Ah, walking, walking <laughs> pala. At, yan. Dito ako sa Sili-Sili. Lagpas na to ng school. Tapos, isang ikot ko na lang, paakyat na ako. Kasi parang ano na, almost, ano ba yan? Ah, five forty-eight na. six yung balik ko sa bahay kasi, alam niyo naman, may kiyan tayo, estudyante. Tapos yung hobby, asikasuhin pa yung uniform, yung ano niya. So yun, buhay ina at asawa.
Yan lang. Pero nakapagsaing na naman ako. Si Andre nagsaing. So, ikot lang ako dito. Tapos, yun na. Akyat na ako dun sa phase two. Hindi muna sa dike. Kahapon sa dike ako. Dito at dike. Ngayon, sa phase two ako. So, yun. See ya later. Ayun guys. Ito na. Ito yung phase two sinasabi ko. Ayan, paakyat na. I'm tired na. Morning, pagod. Pagod siya pero may energy ka later on. Magkakaroon ka ng lakas buong araw. O, diba? Ayan. Paakyat na ako guys. Ayun guys. Lakad ko lang muna to. Kasi galing kakatakbo ko lang. Tapos recovery walk. Takbo, recovery walk, takbo, recovery walk. One thing. Yun. Ay, ti, gamay na kay kati ay.
Dugay na tawa na.
Oh, dito mo gadagan ko.
Kami kasi sa kami bukid.
Oh, dito mo isa ay pamalihi.
Oo.
<laughs> Lumiit na si auntie. Marami kami dito dati. Ngayon, solo-solo na lang. Minsan kasama ko yung mga Mars ko. Pero ngayon parang two days na sila hindi nakapag-jog. Yun. Ewan ko. Baka pagod yun sila. So ako, so, walking ko lang to. Kasi pauwi na ako. Dito lang ako dadaan. So, see you again guys. Good morning guys. Dito ako sa bahay. Ayan. I'm done with my five kilometer run for today's video. <sighs> So yun. Asikaso muna ako sa Chikiting Patrol at sa work worker. Trabahante. Ayan. So yan. It's almost six fifteen in the morning. Sarado pa yung tindahan ko. So yan guys. Thank you for watching. Salamat sa pagsama sa aking pagtakbo. Bye-bye.